Hi! This is TitaCher and welcome to my YouTube channel. Narito po kami ngayon sa Tagaytay at ninanamnam namin ang lamig ng simoy ng hangin. Kaya't dyan lang po kayo at ipakikita ko kung ano pa ang meron sa lugar na ito. Ayan po, nakikita ninyo ang view dito sa uh, lugar na ito. Napakaganda at napakalamig ng simoy ng hangin. Ang sarap talaga, grabe. Ang lamig-lamig talaga. Napakaganda humamasyal dito, lalo na kung galing kayo sa city, medyo-medyo naiinitan kayo, punta lang po kayo dito. At talaga naman na kayo po ay makakaranas nakakaibang, uh, ika nga kakaibang enjoyment sa inyong sarili. So dito makikita po natin ang Taal. Ayan, nandyan sa bandang yun, yung parang may pag na yun. Aha, dito naman po, ang aking mga anak ay medyo nagkukwentuhan. Kami po ay pamilyang narito, maliban po sa bunso. Dahil si bunso po ay nasa school, may pasok siya ngayon. Kaya sabi ko nga, syempre mas importante pa rin ang pag-aaral kaysa sa uh, paglilibang, pagsasaya. Bagamat kailangan talaga natin na magkaroon tayo ng kasiyahan sa ating sarili, eh, importante pa rin na mag-aral. Importante pa rin na pumunta sa paaralan. Ayan. So, umorder na po ang aking mga anak ng pagkain. Ipinakikita ko sa inyo gaano kaganda itong lugar na ito. Ito po yung tinatawag na viewpoint. So, talagang kitang-kita niya yung view sa parting iyon na kung saan naroon ang Taal. Ayan. So, kita nyo naman, panay kwento ng aking mister. At nalaga naman. Talaga enjoy na enjoy din na siya sa pagkukwento at sa pag, uh, babanding nila ng aking mga anak. Hmm? Ayan. O, diba? At habang nagkukwento siya, tingnan ninyo mga kaibigan, ang bandang likod na yon. Diba ang ganda? Kasi madalang tayong pumunta sa ganitong lugar, kaya namimiss natin itong lugar na ito. O, ayan.
Bakit kaya hindi natin ito gawin at least once a month, twice a month, kung may budget naman tayo. Anyway, kakain naman tayo. Pwede din naman na dito mag-dinner, mag-lunch. Gagastos din naman tayo doon sa lugar natin para maghapunan at kumain. So paminsan-minsan lang naman, pumasyal tayo sa mga ganitong lugar upang maranasan natin yung lamig ng lugar na ito. Talaga medyo maginaw na talaga siya. Kasi padilim na, kaya nararamdaman na natin yung lamig ng ating kapaligiran. Ayan. So, sa mga pagkakataong ito, mga kaibigan, nais kong sabihin sa inyo na ito pong aming bonding na ito at ang aming pamamasyal ay tunay ngang nakapagbigay saya at ligaya na rin sa amin, sa aming dalawang mag-asawa, sapagkat napakasarap na kasama mo yung mga anak mo na namamasyal. Sabi ko nga, sa sobrang kabisihan, nako, we really do not have time para magbanding at mamasyal. Kaya kung may oras din lang at kaya naman natin gawin, bakit nga ba hindi natin gawin na magkaroon tayo ng mga ganitong gawain? Pamamasyal, kumain sa labas. Minsan-minsan lang naman po mangyari ito. Actually, kaninang umaga pa kami sa, sa Batangas. At from Ba-, Batangas, yan, kami pauwi na. Pero malapit din lang naman ang aming tirahan sa lugar na ito. Although hindi naman siya ganun kalapit, pero bahagi rin ng probinsyang ito na amin pong ginagalawan sa oras na ito. So, salamat din sa aking mga anak na ito na talaga naman talagang nag-blow out po. Sila yung magbabayad ng aming hapunan sa pagkakataong ito upang maging masaya naman ng lahat. Paminsan-minsan lang naman natin gawin ito. Bakit nga ba hindi pa natin gawin na mga panahong talaga namang medyo napapagod na rin tayo sa katatrabaho. No, di ba? Yan. Okay? Ayun, ang Taal. Ayun. Hmm. So, yan po. Maya-maya lang, darating na po yung kakainin siguro namin in-order nila. Medyo mukhang gutom na tong aking mga anak eh. Oh. Talaga naman. Kaya pa rin natingin doon sa magde-deliver ng pagkain. Ayun! Eto na. Eto na po yung aming hapunan. Oh, di ba?
Yan. Ito po yung in-order nila. Pero meron pa. May isa-serve pa later. Siyempre, hindi nakakalimutan ng aking dalaga yung kanyang kape. Brewed coffee. Sa madaling salita, ang tawag nga ika dito sa lugar nito ay Kaping Barako. Yan, tinitingnan nila nasaan ba ang Taal. So, ang Taal nandun. Yung nakikitang yon, actually hindi yun ang Taal. Nasa parting likod pa siya. Kasi dalawang, dalawang ano yun eh, magkatabi. Kaya tinanong nga namin, nasaan ba talaga? So, ayun. Eh, itinuro naman. O, diba? So, ate, masarap ba yung pagkain na yan? Talagang busy-busy sila sa pagsuserve. Mm. Ayan, yung kaping barako ng aking anak, eto. Yan, without sugar, kaping barako, brewed coffee without sugar, syempre. Para masarap. Masarap siyang inumin. Kasi talaga naman, ah, nakakapagpawala ng <laughs> stress, ika nga. Ito po ang aking paborito. Siyempre, ang chapsuy. Pag kami kumain, kahit saang lugar kami kumain, hindi po nawawala ang chapsuy. Dahil alam ng mga anak ko, paborito ko yan. Ito naman po yung, ah, ito, ito may sabaw. Bulalo. Ito naman po yung paborito ng aking mister. Okay, so meron din tayo ditong tinatawag na, ah, anong ang tawag dyan? Sisig. O, diba? Gusto yan ng dalaga ko, sisig. Then mamaya may isa-serve pa po sa amin. Aha, meron din tayong, siyempre pika-pika yung fishball. Ayan. So, habang nagkukwentuhan maya-maya, yun. Halil. Kumakain po kami ng pika-pika na fishball. Ayan, tingnan nyo naman, madilim na. Medyo hindi nakita ang kapaligiran. Konting liwanag na lang, ayan, mga nagkikislap ang mga ilaw sa malayong lugar. Yan yung kanina na nakita ninyo na talaga ang ganda, liwanag na liwanag talaga siya. Ang ganda-ganda talaga ng lugar. Pero maganda rin siya sa gabi kasi nakikita niyo yung mga nagkikislap ang mga ilaw na yan. Mm. Kita niyo naman, parang hinipa ng hangin ang aming pagkain. Dahil yata sa sobrang gutom. Kaya naubos na namin yung aming pagkain. So, syempre, may balot po ang, ah, aking anak para kay Bunso. Dahil si Bunso ay nasa school, syempre, para pagdating niya, meron din siyang hapunan. Sasabihin niya, ay, ba't hindi niyo ako in-order? Anong uwi niyo sa akin? Yun ang una niyang sasabihin. Kaya, pinangunahan na namin siya, pinangunahan na siya ng aking panganay at nagpabalot na para kay Bunso. Yan. Itong isang to, hindi makatayo sa sobrang busog na yata. Mm.
So we are about to go home, mga kaibigan. Salamat po sa inyong uh, pakikiisa sa amin pong video ito. Kaya sinabi kong pakikiisa dahil alam ko kayo po ay nandyan at patuloy na sumusubaybay po sa aking channel. Kaya salamat po sa inyo at salamat din kasi hindi nyo kinalilimutan si Tita Cher na kapag may video siya na lumabas or nakita ninyo ay inyo pong pinapanood. Maraming maraming salamat po. God bless everyone.